Doon pa yun pa. Doon pa. Doon pa. Doon, doon pa. Doon pa yun pa. Doon pa. Doon pa yun.
Wala na siguro.
No, doon pa yun. Doon pa yun. Tanong ko dito sa dalawa. Hola. El Torre de Belém?
Todo
Todo recto, el puente, ¿veis el puente?
Sí.
Lo pasáis y ahí es el
Ah, gracias.
Ah, gracias, gracias.
<laughs> Ayun. Ayun, oh. Oo, yun, yun. Andun ang tao eh.
Ah, okay.
Oo. Kailangan po marating natin yung Torre ng Belém. <laughs> Kasi sayang naman po yung pagpunta natin dito sa Lisboa kung hindi po natin matutuntun yung magaganda nilang tanawin. Hindi na mauulit. <laughs> Ay nako, hindi na po tayo mauulit makarating dito. Sayang naman po ang pagdayo natin dito sa Portugal kung halos wala tayong matatanaw. Kaya kahit po naulan, sinubok namin ni Kuya Ador. Subukin po natin na makarating doon.
Maraming mga basa. Mga basang sisiw. Kasama ng papa ko dun sa basa. Kawawa man. Kasama ka na rin sa basa. Pero hindi masyado, no? Kasi panay ang silong natin. Pero yung mama, basang-basa. Siguro hindi sila masyadong sumilong. Marami rin po kasing turistang dumayo dito para lang marating po ito. Ayan po yan, mga yan, eh, galing po yan dun sa ano, Torre ng Belém. Haba po ng tren. Sobrang haba po ng tren. Hala. Sabi po ng Pilipinang isa na nakasalubong namin dito, na nagtatrabaho dito sa Portugal, sabi po ay ano, pwede naman po kami mag-underground. Tapos ang labas na namin ay doon na. Ang problema naman po, eh, magpunta ka ng underground, kung di mo kabisado yung lulusot-lusutan mo, baka po maligaw sa ilalim. Mainam na po dito sa ibabaw at may araw, <laughs> may liwanag. Kaysa doon po sa ilalim, iba, ilaw lang po ang magiging guide ninyo eh. Mahirap po. Lalo't di po natin masyadong kabisado dito. Mainam na po nang dito tayo. Yan po yung mga yan, eh, galing din doon. Doon sa tawid, ang dami eh. Lakad lang po tayo hanggang sa marating po natin. Oo, dyan sa tulay. Tatawid daw tayo dyan sa tulay. Pag tawid natin sa tulay, yun na raw. Pagbaba, yun na nga oh. Kita naman na. Madulas po yung ano ha, kalsada kasi po eh. Yung kalsada po nila eh, makintab. Eh ngayon pong ano basa, madulas. Kaya hindi po tayo makalakad ng maayos. Mangalay po sa paa sa paglakad. Gawa ng madulas po yung ating mga inaapakan. Hindi po katulad dun sa Tenerife. Maganda-ganda po ang kalsada eh. Di ni kailangan magtiis-tiis ng konti. Ay.
Ayan, mga galing po yan doon eh. Ayun oh, ang daming tao doon sa tawid. Para lang po marating yung Torre ng Belen. <laughs> Belem. Belem po ang tawag nila eh, Belem. Sa atin na Belen. Hindi ko po alam kung alin po ang tama doon, Belen o Belem. Letter M po yung dulo nila. Sa atin po yung letter N. Gracias. Ayan po. Dumudulas na po yung cellphone ko, gawa ng nababasa. Dami po galing doon sa baba din eh. Ayan, ang dami pong iba-ibang lahi. Kasama na po tayo. Ako po'y nakakapote, sila po'y wala. Medyo may ambon-ambon pa, pero nakakaprotekta po ako. Wala, parang di po ako makalakad. Sa lula. Malula po. Napakataas. Ay. Malula. Wala, di makalakad si tita eh. Nalulula rin daw si Kuya Ado. Malula po, sobrang taas. Hindi ko po kayo maiway po pababa. Ang lakas ng loob nere, oh. Nagpipicture pa. Ako po'y nalulula. Kasi biro mo naman eh. Sobrang taas ang tren eh. Nadaan dun sa sobrang laki ng tren. Sobrang taas. Mamaya, hindi na tayo din eh. Doon tayo sa kalsada. Yung tumawid sila eh, di ba? Mamaya wag tayo dito dumaan. Baka po tayo madulas. Ay, tiis-tiis lang, Tita Emy. Di po pwedeng hindi ako humawak. Pwede nervous ni Lula po talaga. Hala! Makalakad. Ano lang po tignan na parang ano po eh. Pero po, pag nandini na malula. Uy, madulas. Oh, pag ikay nadulas, patay ka talaga din eh. Siguradong sa lupa ka diba?
5 euros.
Pupulutin eh. Sobra pong dulas.
5 euros, 5 euros, umbrellas, 5 euros.
€5 daw po yung abrera. Umbrella. <laughs> Hindi na po mabanggit ni Tita Emy eh. Ang dami pong tao oh.
Mararating po natin yan. Torre ng Belém. Sa lula eh. Natiis natin yung lula eh. <laughs> Nanginginig daw yung tuhod ni Kuya Ador sa sobrang lula. Sa ating dinaanan na ano po si Kuya Ador. Nanginginig daw po yung tuhod niya. Kasi po mayroon vertigo si Kuya Ador. Meron po siyang sakit na vertigo. Ako po wala namang vertigo. Ang problema lang po, sobra talagang lula. Kaya parang di rin po ako makalakad. Sa lamig po, natulong aking sipon. Sa sobra pong lamig, tulo po ang sipon natin eh. Kung madagat po ang kinalalagyan namin sa Tenerife, Spain, madagat din po din eh. Umalis po kami sa Spain ng madaling araw ng Tenerife. Dumating naman po kami dito sa Portugal ng alas 7 ng hapon. Umalis po kami sa Tenerife ng alas 6 ng umaga, madaling araw. Umaga, kami ni Kuya Ador. Tapos po, dumating po kami dito sa hotel po namin ng alas 7 ng gabi. Dito sa Portugal. Ayan. Tagal din po ng biyahe. <laughs> Kasi simula Tenerife, papunta po ng Madrid. Madrid pa po, kailangan namin dumaan ng Madrid. Pagdating po sa Madrid, Madrid to Portugal na po kami. Ayan. Pasensya na po kayo, hindi niyo ako nakikita. Gawa na pag inikot ko po kayo, mamamatay. Panibagong umpisa na naman po ako. Panibago na naman po. Ayan. Dami po, ano? Ayan, narating din po natin ang Torre ng Belém. Ayan po. Narinig na po tayo sa konting-konti na lang. Rating na rating na po natin. At ako'y pagka nagtayo kami ng konti ni Kuya Ador, tatanggalin ko po yung aking kapote. Sobrang init po. Kasi po naka-plastic ako. Ayan na po yung Torre ng Belém. Akala ko po yung Torre ng Belen talaga sa atin, Belen. Ito po yung Belém. Ayan po. Napakaganda rin po. Marami pong nagpicture. Puporma po tayo kung saan tayo makakanon. Dami pong tao eh.
Sa sobrang dami ng tao. Ayan. Ayan po yung tore nila. Naman po, naulan na naman. Kawawa si Kuya Dor. Wala pong payong. Lumalakas na, lumalaki na naman po yung mga patak. Buti na lang, di pa ako nagtanggal ng jack, ng ano, kapote. Ay, paano kaya ito magtatakbuhan po, ere, mga to? Ayan. Ayan po. Nagpayong na po sila. Lalaki na po ng ano eh. Ayan, bueno po mga kaibigan ko, pasensya na po kayo. Papatayin ko muna kayo, itatago ko muna kayo. Gawa ng ang lalaki po ng patak ng ulan. Sige po, salamat po. Marami na rin po nag-aano na payo. Ayan po, nalaki po ang patak ng ulan. Ayan. Ayan.